Hello guys, eto ang aking update sa aking mga itinanim na mga gulay-gulay. O, di ba? Ang lalaki ng mga kangkong. Yan. Pechay naman yan. Hindi ko alam kung bakit uh, ganyan na itsura. Parang ang tangkad yung mga tangkay. Ito naman ay sibuyas yan. Yan. Sili. Yan guys. And eto oh. Malalaki ang aking mga talong na. At saka may mga bulaklak na din oh. Oh. Diba? Yan. Ito naman. Yan. Diba guys? Nakakatuwa. Yun. Oh, yun. Malapit nang mamunga. Ito naman yung wala na akong mapagtamnan kasi eh. Yan yung kamatis. Yan guys. Ito naman sa baba, yan ang aming mga alaga. Diba guys? Nakakatuwa. Nakakatuwa.